Boy laag. Bisaag. Di ta karon. Arang ka kuan pa kayo. Arang ka baha pa kayo. Mura tag lunop na, naglunop. Naglunop ang mga gwapo. <laughs> Nagbaha pod. Dungag taron, dungag. Si Kenneth.
Bro, yung noodles maya-maya mo na para madali lang yun eh.
Tingnan niyo yung CR namin. CR. May tao dito wala?
Kadiri ka, wag, wag. May lulutaw-lutaw dyan.
May lulutaw?
<laughs>
May lulubog, may lilitaw. <laughs>
Parang palitaw na hindi nakakain.
So, manay karon. Alas 9 na sa buntag, alas 9:25 na, pero wa pa may kaon kay wa may kahikay tungod sa ano, uwan. So luto pa may dungag pa may. Magluto pa yung noodles ron. Ikaw na magluto sa noodles, par? Ha? Saan ang yung noodles?
Mamaya na yung noodles.
Ayan na. So, na tayo ngayon. Lusob.
Tama sa yung noodles man. Ha? Asa? Ayun.
Yan yung itlog ko.
Asa? Ayun.
Dito na.
Tatlo lang muna.
Oh. Grabe ng baha dito.
Pansit canton to eh.
Grabe na oh. Oh.
Sugat pa ako, oh.
Ana. Arang baha ah.
Dulas ako. Nakatingin kasi ako sa ano eh.
Parang masakit na yung paa ko eh.
Nadulas.
Kaya nga tayo mag-ano ka natin. Bakit?
Nasugat nga ako, oh. Nadulas ako kayo na.
Magsugat ka?
Kanina pa ako nakababad.
Ha?
Nadulas ako.
Saan?
Doon.
Nadulas ka?
Nadulas eh.
Buti hindi ka natumba. Okay. Uy, lalim na talaga oh. Yung motor doon oh. Naligo na. Awanin dyan mga kalaag.
Wala nang umaandar na wala nang bus.
Yung mga sasakyan dito, stranded na.
Hindi na makagalaw ang bus din.
Meron na sir oh.
Ah, meron ba?
Pero ano na, bulhot. <laughs> Oh.
Oh, gano'n na. Wala na yan.
Pag ano mo doon, para nang ay, alo ng dagat.
Totoo yan.
<laughs> Oh. Pag nandun ka, basa ka. Sa gilid ka, basa kasi.
Wala nga. Talaga kahit baha na eh.
Oh, wow. Mao ang agyanan karon sa Centro Street.
Cellphone mo?
No, di ba? Ara nang ka kuan kayo.
Ano, well, alam mo naman.
Kung yung ang gibaktas dito ganiha.
Wala ka.
Padung sa kanang agyanan ba sa padung Pasay Cubao City.
Nakarma ako eh.
Ara nagyong ka baha kayo.
Kung biglang lumakas ang tubig, wala na yan.
Tingnan mo.
Galing ko sa ano yan, kung may dumadaan.
Tingnan mo.
May bus.
So, mana. Pumapasok yung tubig dyan, oh. Oh?
Tapos talaga yan kasi may dumadaan yung malalaking ano, truck, mga bus.
Yung mga bus. Pagpasok dito, ayun. Oh, wala. Nagalaag, arang ka.
Hindi makatawid mga kasamahan ko eh.
Ha?
Makatawid.
Saan ba sila?
Doon, sa likod.
Hindi makatawid?
Bumaba na.
Mao na nahitabo ron. Dahil mga motor dito, oh, na. Sawam na motor ha.
Wala na ulan. Init na oh.
Sawam na. So mao na makita na to dire sa Metro Manila. Si John Pio. Si Naruto. Roel. So mao na ron ito mahitabo ron sitwasyon dire sa Manila. Grabeng baha. Siguro ano na talaga to sa baha to. Sa galing na to sa may ilog ba, sapa.
May basura pa oh. Lumutang.
Yung mga basura dito, oh, dumi oh.
Eh talagang dumi.
Lumutang na. So yan. Wala tayo tayong anuhan dito. Ayan lang. Update, update.
Ay, basura yan.
Don't skip. Just share and subscribe.